Hello guys, this is Arts of Wilmor na channel. So gusto lang nako ipabalo sa inyo ano nga mao gyud ni akong natural accent. Ah, gusto nako mag-vlog-vlog sa YouTube, ah, especially in this YouTube Shorts kay mao man ni pinakauso karon. So uh, akoang channel is for YouTube Shorts lang. So i-try nako ni siya kung mas-successful ko ani, no. Ah, gusto lang gyud nako maghimo og mga YouTube Shorts, no, nga three minutes for vlogging about my daily life. No, diri na nako i-upload for just three minutes. No, basi ganahan mo sa akoang video. Mao gyud ni ang akoang ah, pinaka ah, highlight na sa akoang life, no, Ah, personal life. Ah, uban ko ni sa akong mga ah, adventures, no, pero YouTube Shorts na address sa YouTube Shorts tanan nako i-upload na akoang mga daily vlogs. So guys, kung basi diay, no, nga kuan, dugay na gyud nako ni ginapangandoy, no, nga naa ko YouTube channel nga unta maka silver play button ko balang araw ah, sa pamamagitan aning YouTube, ah, maging successful, no. Teacher man ko in personal life, in public school, pero unta hopefully mapansin pud ko ni YouTube na maging content creator as a sideline, no, kay ah, wala lang, gusto nako i-explore ang other talents nako, ah, and also siguro maging future career, wala ta kabalo, no. So kini lang, ah, daily vlogs nako ni siya, adlaw-adlaw kung unsa man ako ginahimo, uh, i-shorts na nako, i-record na nako. Kung naa moy mga suggestion o mga comment, just comment down below kung unsa inyong gustong challenge nga ipahimo sa akoa. Pero make sure nga kanang mahimo lang pud nako, guys, ha. Dili nang lisod kay guys. So mo entertain ko sa inyong mga comments. So thank you sa kung masaag ka diri, kung nagtan-aw ka, ah, paki-subscribe na lang. Ay inana mo ko eighty plus na subscribers. Uh, unta malingaw mo sa akoang mga video. Natural lang niya akong mga video, dili kaayo lisod ni, dili pud kaayo edit. Una sa YouTube Shorts lang gyud ko mga upload og vlog. So unta mapansin ni YouTube, mapansin pud ko ninyo as a vlogger or content creator. So salamat, kini lang sa next na pud nako nga YouTube Shorts.